Punta na kami Cebu. Init.
Kailangan mo ito ilagay yan sa
Palagay na lang dito. Cebu na kami, guys. Saan si Tony? Cebu na yun. Yes. Touchdown, Cebu. Baggage claim. Close. Cebu na kami, guys.
Tapos Cebu City, papuntang sa
Guys, dito na kami. Grabe, hulas na hulas na ako. Dito na kami sa ferry, sa Hagnaya Port. Pa Santa Fe. three P M na, guys. Hmm, busy yarn. Nabol namin three thirty na boarding. I'm so tired.
Guys, dito na kami sa Bantayan Island. Dito daw ba? Tubig. Parang gusto ko nang lumangoy ata.
Mga motorcycle rental.
Punta na kaming La Playa.
Mangrove Park, yung Kapsawi, Paradise Beach, Bugtong Cave, tapos
Oo. Nagulan kami sa ano? Bus terminal sa city.
sa North Bus.
Oo.
Gilid lang tayo, mama.
Ah, sige, kuya.
Guys, dito na kami sa La Playa. Grabe, mga ko. Ayoko na. Pwede ba yung shoes? Pasok ko?
I think so, yeah.
Ilaw na yan. Parang ang dilim. Hmm. Sige, pasok ka na. Ay, dito yata, Mi. Oo. Yellow kasi. Okay naman. No? Dito na kami sa La Playa. Maligo. Nire- Ninayos ko na rin yung mga gamit ko. Yung soda. Grabe ngayon lang kami nakarating ng Bantayan. Simula alas kwatro pa ako, guys. Eh. Tapos di pa kami nagla-lunch. Day one na namin guys dito sa Bantayan. Gabi na. Ngayon pala kami magla-lunch. <clears throat> Grabe, tinitigyawat ako ngayon. Kung kailan naman nasa Cebu, tsaka naman tinigyawat. Nasa office eh. Mm-mm. Yan. Ang pangit ng lighting sa room. Dito lang sa C R maganda. <laughs> Guys, ang daming kainan dito. Sa M J Square. May mga souvenir din. Bibili ako nun sa necklace, ma'am. Mamaya. Sa necklace.
Guys, kakatapos lang namin mag-dinner. Tapos nandito na kami sa resort na pinag-stayan namin. Sumorder lang ako ng strawberry smoothie. Bukas na ako magiinom kasi sakit ang ulo ko. Grabe yung pimple.
Ko ngayon. Ang lala. Kung kailan na. Tapos may kumakanta dun guys. Foreigner. Ako si Power Ranger. Color pink. Chay, nandun lang. Iinom siya ng Jigger. Picassent oil. Grabe no. Hulas na agad ako. Naligo na yan. Tamis ng smoothie nila. Lasang melona. Ice cream. Melona ice cream. Cheers!
Guys, ito yung pinag-stayan namin. Yan si Chuchay. Ano siya? Mayroon siyang beach. Front beach siya. So, may kantahan, may bar dyan. Tapos ito yung pinag-stayan namin.
Guys, dito na namin. Ayan, outfit check. Si Chuchay nandun pa. Picture lang ako dito. Sayang kasi. Guys, may sandbar dito. Kasi naglo-low tide pala siya. May doggy din. Tingnan nyo. Ang ganda. Volleyball din. Tapos diyan kami nag-stay. May doggo me. Bibidyoan ko siya para hindi niya ako kagatin. Charis. Ginaya niya sa TikTok eh. Dito na guys. Lalandfall na. Guys, nasa Kamsawi kami. May ano ba? Ah, dapat may tubig to. Oh, mas maganda may tubig, no?
Saan dito yung campsite?
Guys, low tide. Kaya nga, baka dun kami. Guys, nasa mangrove kami. Pwede. Dapat high tide para mas maganda dito. Kasi ganyan siya, oh. Ano? Saan ang ano nito? <laughs> Napabayaan na tayo, mi. Ito sa Kamsawi, wala man dito eh. Guys, dito kami sa Kamsawi. Pero hindi kami mga sawi.
Obob Mangrove. Mangrove Garden.
Grabe yung lakad dito, mi, bago ka makarating.
Obob din yung kasama.
<laughs> Ob, ob. <laughs> Charis.
I am Obog. Ah, dapat pala pinicture mo ako dun. Saan yun? Dun sa, sa labas. Ito na yun? Hindi nga alam. <laughs>
Guys, pag na ikay nakams nasawi, magkakampogi tayo naman. Kami ay nasawi pero kami ay nagwagi. Wow, labas na kami guys.
Pagod na kami una pa lang.
<laughs> Day two pala. <laughs> Ay, kala ko ba back vacation?
Dapat ginagamit mo yung stick.
Ay, ina, I'm scared. Baka mahulog.
Um, ay, siya dito maganda.
Sa ano kami? Ano yung tunnel na to?
Mangrove Tunnel.
Ah, sa mangrove. Ang ganda, ang ganda oh. Konti lalabas na kami. Okay naman din pala. seventy-five ang entrance dito guys. Guys, sa may, sa may tunnel kami. Wala pa ng sales. Selfie stick ka na. Bye! Pera is life here. Charis.
Travel is life, pera, pera is the life.
The life. Pera is need to travel. Charis. Konti na lang guys.
Pagod na kami.
Uwi na kami. Guys, nasa Sandira Beach kami. Dito na. Guys, ayun yung sa Darwin dito sa Cebu. Ano daw, Chinese na may-ari niyan. Pinabayaan na lang. Na may squid dyan. Guys, grabe. Blong-blue yan, mi. Lo, grabe yung pagka-blue, mi. Guys, sandbar dito sa Kota Beach. Ganda. Grabe, init lang sa paa. Guys, nagpapatan ako. Tan na ako. Pero gusto ko lang ng paesa lang. <laughs> Dito ako sa gitna, Mio. Higa ako dyan.
Yung sound.
Grabe yung araw. Time ko na ba? Papatan lang, why esa. Grabe. Ito, day two pa lang. Sunog na. Ano nangyari sa akin?
Our special singer last time. Ang lami ko no halatan di ah.
Guys, day three na. Para puro bu- May sandbar din dito. Nandun sila sa gitna. May volleyball kung gusto mo. Just tour guide na guys. Island hopping kami, guys.
I met her like one week after I arrived in Manila.
Sa maliligo talaga sa Virgin Island.
Oo. Ayun, ang ganda. Chay tour guide. Chay tour guide ka na. Guys, nasa Virgin Island na kami. Grabe yung water may. Blue blue. Ayaw, hindi naman siya maaano. Oh, picture. It's so hot. Make me. Pauwi na kami, guys.
Grabe pa ako. Good morning! Day four na. Wala kaming gagawin. Tulog na.
Totoo nga sinabi ni ate. Pero sana.
Lagyan mo yun. Tagilid lang. Hmm. Last whole day na namin dito sa pinagstayan namin sa Bantayan. Sa Cebu na kami bukas. Bago matapos ang isang araw namin dito, makapag-swimming ulit. Magpipictorial ako itong swimsuit ko. Outfit of the day. Ayan, ang view namin in four days. Five days kami dito. Four nights and five days. Ayan guys, ang ganda ng beach. Tayin ko lang yung sunset. Magpo-four na namin. Maanghang ba yan? Guys, pauwi na kami. Ay, hindi pa pala. Punta kami Cebu City. Hindi pa pala kami uuwi. Dito pa lang sa isla. Alis na kami sa isla. La Playa. Saan tayo, Jai? Guys, meron sa La Playa. Hahati. Oo. Bye, Bantayan. Si Kuya. Hatid kami sa port.
Mga charger, nakuha mo? Ang ganda dito, kuya. Guys, papunta na kami city. Yan ang port na sasakyan namin. Super, super, super shuttle ferry. Guys, ang ganda ng water dito. Kahit dito ka na mag-swimming sa ferry. Yung ano? <laughs> Guys, dito na kami. Papunta sa Cebu City. Ay na kami ng bus papuntang Cebu City, Lapu-Lapu. Dito kami guys, stop over muna. Mahaba-habang biyahe pa. Ay, si Kuya. Guys, nalipat na kami dahil ayaw ni Chuchay. Binuk ko. <laughs> Nalipat kami sa Crown Re- Legends. Ano? Re- Bisaya man! <laughs> Oh. Hmm. Maganda nga dito pero mahal lang mi. <laughs> Hi. So guys, yung ano namin, makikita sa labas. Yan o. Ayan, makikisabi mong city tour. <laughs> Day six na guys. Breakfast kami. Outside. Ay, hindi pala. Breakfast guys. Charerererere. Congee. Guys, Temple of Leah. Daming tao.
Guys, lokal na kami dito. McDo lang kami. Dito kami nag-stay, guys. Sa Crown Regency. Casino. Check here. Day, ano na tayo? Day seven. Guys, nag-stay lang kami sa room. Uuwi na kami. Bye-bye room. Nasa Simala kami. Simala Shrine.
On Flight six nine two three to Butuan.